So ayan, magbubukas tayo ng ating ipon challenge. Challenge! Ipon challenge! Puno na pala siya. Ayan o, puno na siya. Tingnan natin kung how much pila, magkano. Uy, ang dami na. Ang dami, ipon challenge. Sino bang marunong mag-ipon challenge dyan? Ang dami-dami. Ipon challenge. Ipon ng isang buwan. Uy, ang dami na. Dami na. Ah. Lumilipad kay may electric fan. Ipon challenge, ipon challenge, ipon challenge. Oh my gosh! Oh my gosh! Ipon challenge! Kala nyo ha? Lapaw, lapaw. Yung inggit pikit. Woo! Woo! No more! Woo! Lapaw, lapaw. Ang inggit pikit.
Humble, humble.
So, yan na guys. Bilangin natin kung magkano. Hulaan nyo kung magkano to. Bilangan ko niya ng ano, 50. Lapaw, lapaw sa mga walang pera dyan. Sa mga walang pera dyan, magtrabaho kayo. Unatin yung mga ugat nyo para magkapera kayo. Hindi yung tingin-tingin kayo sa Facebook para mayroong pera, hingi, hingi, maya-maya hingi. Kasi may pera. Asos, Ginoo ko day. Tingin-tingin kayo sa Facebook, may pera, inggit naman. Trabaho kayo, unatin yung mga buto. Hahaha, charot. Lapaw, lapaw.
Hulaan nyo kung magkano yan. Para mayroon kayong 1 kilo nga dilis. Yung mga ano dyan, basher dyan. Kala siguro, eh, sayaw-sayaw lang ako. Yan na, yan na, yan na, yan na. Yan na, yan na. Ipon challenge, ipon challenge, ipon challenge, ipon challenge, ipon challenge. Woo!